Kailan po kaya mailalabas ng ah, Marcos administration yung ah, twenty pesos na halaga ng ah, piso ng ah, twenty pesos na halaga ng ah, bigas kada kilo po? Ah, tapos na po ba yung guidelines ukol dito? Kasi po after ng announcement, marami lumabas sa social media. Ano po yung sinasabi na ah, yung bigas ay ah, luma, may amoy. Ah, meron naman pong iba sa ibang lugar mismo, hindi naman sa Visayas kung saan dapat una yung ah, implementation nito. Ah, sabi niyo po na manggagaling din sa mga lokal na magsasaka, yun pong ah, ah, ibebentang twenty pesos na bigas. Ah, may we know po sino-sino yung mga magsasaka or kooperatiba na magiging ah, source po o pagkukunan nitong ah, bigas na ito?
Una-unahin po natin ang mga katanungan ni Miss Eden. Una po, uh, pinapasinungalingan na po namin yung sinasabi sa mga balita na ito'y may amoy. Unang-una, hindi pa po nag-roll out, kaya po ito ay masasabi natin mis, uh, isang disinformation. Pangalawa po, sinabi po ni Secretary Laurel na ang una pong uh, ilo-launch po ito sa Cebu, May one. So kung saan po ito ibebenta, ito po ay ayon na rin po sa guidelines ng local government units. Uh, siguro po mas maganda po itanong natin kung sino po yung mga involved na local government units para malaman natin kung ano yung mga guidelines po nila. At uh, sa May two naman po ay sisimulan din po ito sa Visayas Avenue, uh, sa Bureau of Animal uh, and Industry. Sa May two po, ito naman po ay sa Kadiwa.
Ano po yung mga, sino-sino po yung mga magsasaka or kooperatiba na pagmumulan po nitong ah, source ng twenty pesos na bigas? Kasi sabi niyo po, local farmers po ang panggagalingan nito. Ah, ibig sabihin, hindi po imported rice yung ibebenta natin na twenty pesos na bigas.
Sa ngayon po, ang sinasabi po natin ay manggagaling ito sa local farmers. Yan po ang maliwanag. Uh, kung meron po mga kooperatibang mai-involve po dito, tignan po natin ang susunod na guidelines at hingin po natin ang mga listahan. Kaya kalo-launch pa lamang po nito at sisimulan pa lamang po sa May one.
So wala pong mga specific na mga kooperatiba or mga magsasaka na mag, ah, dud- mag ah, pagmumulan po nitong bigas na ito, itong twenty pesos, para po naman na malaman natin na ah, yung bigas ay galing po talaga sa ating mga magsasaka, hindi lamang yung mamamayan natin ang makikinabang sa murang bigas, kundi maging yung mga magsasaka po. Parang ah, ah, two birds in one stone po yung hit ng ah, gobyerno natin dito.
Katulad po ng sinabi natin, dapat wala po tayong pagdududa. Local farmers po sa panahon po ngayon, as of we speak, as we speak, sa local farmers po ito kukunin. Kung meron pa pong detalye, kukunin muna po natin sa local government units. May one pa po ito ilulunsad sa Cebu. Kapag may detalye na po tayo, ibibigay po namin sa inyo.
Katrina Domingo, A B S C B N.
Thank you po.
Good afternoon, ma'am. Ma'am, Vice President Sara Duterte has questioned the timing of the release of this twenty peso per kilo rice. How do you convince the public that this is not a form of politicking, particularly because it is being launched uh, weeks before the May, the midterm elections?
Kailan pa po ba natin ibibigay ang sakate sa kabayo? Kung kailan namatay na yung kabayo? Sa politika po, wala pong timing. Sa pagbibigay ng ayuda, sa pagbibigay sa mga taong kinakailangan ng tulong, lalong-lalo na yung mga nasa laylayan ng lipunan, hindi po kinukwestiyon ang timing dito. Sa pinakamaagang kakayanin ng gobyerno na maibigay ang tulong, ibibigay po yan. Walang puli-politika rito. Malamang sinasabi lamang ito para muling bigyan ng negatibong epekto ang isinasagawa ng Pangulo para matupad ang twenty pesos kada kilo na bigas.
Why wasn't it possible for the government to launch it way earlier, considering that this was a promise made during twenty twenty-two, around three years ago?
Obviously, hindi naman po sa isang click ng kamay ay maigagawa ito, ay maisasagawa ito. Lahat po ay kailangan magtulong-tulong. Katulad po nito, may mga Visayas governors na nagbigay ng kanilang uh, pagsang-ayon para mag- makapagbigay din po ng subsidiya kasama po ang national government. Yan po ay inaaral, hindi po ito basta-basta isinasagawa. Dapat po malinis ang pagkakagawa para po mas magandang maibigay at kung kakayanin magtuloy-tuloy talaga ang proyektong ito ng Pangulo, ay dapat pong gawin lamang.
Ma'am, final question from my end. Um, how sustainable, how confident are you with regard to the sustainability of this project, considering that the government is subsidizing a big portion of the amount and it's not the actual cost of production uh, for farmers?
Uh, yan naman po ay sinasabi na masusustain hanggat uh, December. Eto, ito pong taon ng December. At uh, ang pinag-uusapan po ngayon ay sa susunod na taon ay maaaring maisama na po ito sa budget.